Tinuruan ako ni nanay ng mga titik bago pa man ako matutong humawak ng panulat. Sa amin, ang edukasyon ay parang relihiyon, hindi pwedeng mawala sa araw-araw. Sa Ateneo, itinuro ng mga Heswita na ang kahusayan ay isang pagpili, hindi regalo. At pinili kong maging mahusay. Pero natutunan ko rin, hindi sapat ang perpektong grado. Ang mga Dominikano ang nagpaunawa sa akin niyan. Sa lipunang iyon, una ang Peninsulares, pangalawa ang Mestizo at ang Indio. Wala sa listahan. Nang ikulong nila si nanay dahil ipinagtanggol niya ang aming kasamang magsasaka, doon ko unang nakita na minsan, ang batas ay mukha ng kawalan ng hustisya. Sa Madrid, tinuring nila akong si Jose Mercado, iskolar, hindi bilang alipin, hindi bilang taga-kolonya. Doon ko naramdaman kung gaano kasarap maging malaya, kahit sa pag-iisip lang. At dito, sa malamig na silid sa Berlin, isinulat ko ang mga salitang gigising sa natutulog na bayan. Bawat pahina ng Noli Me Tangere ay sinadya, hindi aksidente. Binigyan ko ng mukha ang bawat Pilipino, mga karakter na parang kamag-anak, kapitbahay o sarili. Kung hindi dahil sa tatlong daang piso ni Maximo Viola, baka nanatiling ideya lang ang aking rebolusyon. Minsan, ang kasaysayan ay nakasandal sa isang pagkakaibigan. Sa karakter na si Simon, nakita ko kung paano nagbabago ang isang idealista kapag natikman ang realidad. At nang maibalik ko ang paningin ni nanay, napatunayan kong kayang makipagsabayan ng isip ng Pilipino. Itinatag ko ang La Liga Filipina, isang kilusang naniniwala sa edukasyon at pagkakaisa bilang sandata. Ngunit hindi ko pa alam noon, may mga isip na hindi kailanman magigising. Dumating sa bawat tahanan ang aking mga nobela, mula Aparri hanggang Jolo. At sa unang pagkakataon, nakita ng mga Pilipino ang kanilang mga sarili sa mga pahina ng isang aklat. Sa katauhan ni Crisostomo Ibarra, nakita nila ang kanilang sariling pangarap. Sa Sisa, ang sakripisyo ng bawat inang Pilipina. At sa Maria Clara, ang trahedya ng mga nalulunod sa pagitan ng dalawang mundo. At nang sila'y matakot sa katotohanang ipinakita ko, alam kong nagtagumpay ako.